Ito yung huli namin, guys. Ito nga pala, guys, yung mga nagsigay. Tingnan natin yung huli nila. Oh, nagado. Ang dami, guys. Ang dami, kaigan. Ang dami nilang huli. Oh. Basta Christmas tree. Oh. Ang dami, kaigan. Ang daming karpa.
Tapos mapad.
So guys, nagpa kami ng sigay. Yan oh. Ang huli. Mababaw lang oh. Mababaw lang. Ayan, ang isda oh. Ito. Ang isda. Yun oh. Ang isda, guys. Dami, guys. Oh, dami. Pero maliliit lang siya kasi gilid lang, mababaw lang kasi dito. Ayun oh. Mababaw lang oh yung isda. <laughs> Nakaangat na sila. Nakaangat na. Kakasimon. Oh. Nakangato ni. Ito. Mga isda yan. Pero maliliit. Oh, ang daming isda, guys. Uy. Ito na yung huli namin, guys, nalambat namin. Ayan. <laughs> Meron din kaming nakuhang abaling. Yun oh. Oh. Ang lalaki, ang tataba. Oh. Exotic food. Ito naman, isda. So bali, idadaing namin to. Magpiprito kami. Tapos yung iba, matitira, idadaing namin at sobrang marami yan, guys. Puno ito. Ayun. Arawag at puro karpa.
Arwag at abaling.
Daddy, worm.
Worm? Worm? <laughs> Masarap yan na worm.
Opo.